Ito po ang aming lugar at makikita nyo po ang galaw ng unang panahon ng mga kabataan. Sila po'y masayang nagkakainan sa ganitong lugar. Sila po'y nagluto-lutuan kasama ang kanilang mga kaibigan. At talaga pong masayang masaya sila sa kanilang ginagawa. Noong 80s at 90s, ganito ang galaw ng mga kabataan. Masayang masaya rin sila sa ginagawa nilang pagluluto-lutuan at sama-samang kumakain. Pero ngayon pong 2024, ay dala pa rin ng mga kabataang ito ang ganitong uri ng mga gawain, ang ganitong uri ng kasiyahan ng mga barkada. At sa bawat sulok ng lugar na ito, makikita po natin na sila po ay nagkakainan at nagkukwentuhang sama-sama ang barkada. Sa ganitong pagkakataon, makikita natin na napakasarap at napakasaya ng ganitong uri ng barkada. Ay tunay na sarap na sarap sila sa kanilang nilutong ulam na sardinas at talbos ng kaboteng baging. Ay talaga namang pong napakasarap ulamin ng ganyang klaseng ulam, lalo na sa ganitong lugar. Ay tingnan nyo naman po ang kanilang uri ng pagkain. May mga nakaupo, may mga nakatayo. <laughs> Ay tunay nga po nga kasiya-siya. At hindi pa mapalagay ang mga ito at talagang sila po ay lilipat pa ng lugar ng kanilang pagkain na magkakasama. Ayan na nga po at isa-isa na pong nag-aalisan at papunta <laughs> naman sa isang lugar kung saan nila ipagpapatuloy ang kanilang pagkain. At dito naman sila napadpad sa river control at hanay-hanay po sila na doon ipagpatuloy ang kanilang pagkain. Ay talaga pong napakasarap ng ganitong tropa, ng ganitong samahan. Ay talagang walang iwanan. Bibihira na po ang ganitong klase ng mga kabataan na nagluluto-lutuan at salo-salong kumakain. Bagaman po sa panahon ngayon ay talagang puro gadget na ang hawak ng mga kabataan. Pero mga kabataang ito, minsan ay nakakaisip pa rin na gumawa ng ganitong klaseng salo-salo kasama ang kanilang mga kaibigan. Kaya sila ay uuwi sa kanilang tahanan ng mga busog at hindi na namumroblema sa pagkain ang kanilang mga magulang. Piling na wala silang problema sa araw-araw ng kanilang kakainin. Simpleng-simpleng buhay, simpleng-simpleng mga kabataan na kapag nakaisip ng pagluluto ay agad na magsasama-sama at gagawin ang kanilang nagustuhan. At tingnan naman po ninyo na talagang said ang laman ng kawali. Sa simpleng ulam ay talagang Nabusog ang mga kabataan dito sa aming lugar. At pagkatapos po niyan, ay sila'y magkukwentuhan pa ng matagal bago sila maghiwa-hiwalay. Sana ang ating mga kabataan ay patuloy sa ganitong uri ng mga gawain nang hindi sila malulong sa mga masasamang bisyo.